Good day mga ka-seafoods! Ayan, ngayong umaga ay sasalubungin natin yung pasaherosan na galing isla kasi ipinadala doon yung product natin. Nagpahabol kasi yung isa sa mga reseller natin sa Minglanilla, Cebu. Kaya kailangan natin salubungin ngayon para maipadala mamayang hapon.
Ayan mga ka-seafoods, i-prepare na natin yung order ni Ma'am Murphy. I-prepare na natin para ipadala papuntang Cebu. Yan, nandito po yung mga orders niya. Kaninang umaga pa namin dinala dito. Yan. I-prepare ko lang po. Ilagay ko dito para frozen na frozen talaga. Kasi hapon pa naman yung biyahe. Yan, 2 PM pa. Kaya prepare na natin kasi mag-aalauna na. At 12:09. So yan, let's go! Yan mga ka-seafoods, so deliver na natin. Papadala na natin tong order ni Ma'am Merife from Minglanilla, Cebu. Papadala na natin ngayon. Mamayang gabi, nasa Cebu na po ito. Bali, ilang oras lang yung biyahe. Almost mga 10 hours, 11, ganyan. Yan, sa mga taga Cebu dyan na gustong mag-distributor, open pa po tayo at saka resellers. Let's go! Let's go! Naka.